La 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 la. <laughs> Naligo tayo ng bata eh.
Ayan, gabubuang na naman po ang Four Marias.
Mahilig magpa-cute. Ay! Kikay, madaling pang lumambing. Ay! Kikay, la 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 la.
<laughs>
<laughs> La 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 la.
Ayan guys, ganadong ganado siya. Paahon na naman kami ng mga kabundukan.
Ay, nakakatuwa yung talaga ano.
Ayan, maghapon na naman kami guys.
Yung magkano naman ang <laughs>
Hapon na naman ang aming lusong.
Ah, dami natin views nun.
Ayan. Pag araw ng linggo, ganito kami.
Nakakatuwa yun. Ang tawa ko ay.
Aahon ng umaga, ang lusong na isa hapon na.
Si ano yung naga, ano ay, naga, naga heart baga si,
Ayan.
Mapainom ako. Ma.
Sina?
ano ang pangalan niya sa Facebook ay? Angelo, si Angelo. Angelo Heron.
Ay, ito ay. Ah, si ano ay, may kasamahan ni ano. Anak. Ay, at anak ni Milo.
Oo, yung nandoon nung tayo umalis.
Ay, ang... Ay, yun yung siya pag nag-ainom din pa malagi
Mapainom. Mapainom.
Ay, hindi mag-iinom, hindi mag-iinom yun si Angelo.
magpapainom.
Baka kayo on.